Yo, kamusta mga idol? For today's video nga pala, eh magkakarga nga pala muna kami ng metal. Heavy aluminum nga pala yung kakarga namin. At ayan na nga po, at nilalabas namin ang aming mga kalakal. Para pagdating ng truck mamaya, diretso karga na nga lang pala kami. Siyempre, ayan o, may konting sayawan pa. Naghaharutan pa nga kami dyan. Ang sisipag nga naman talaga ng mga kasama ko. At grabe nga pala ang bigat ng mga heavy na ito. Mano-mano namin binubuhat. Sobrang sakit ng balikat namin dyan. Halos maghapon din yata kaming nagbuhat niyan dyan. Tapos yan, mga patawa-tawa pa yung, oh, di ba? Sumasayaw-sayaw pa. Ayan na nga yung truck. Medyo kinat ko na nga pala yung video kasi masyado na mahaba. Tapos ayan yung truck at nag-aarga na kami. Kaya kita nyo naman, idol. Medyo pinas forward ko na siya. Kasi medyo na mahaba yung ano. Wala akong maisip. Kaya sabihin kapag sobrang haba na. <laughs> Kaya puro cut na yung video namin dyan. Pasensya na kayo. Nakahubad pa nga ako dyan. Pawis na pawis. Grabe, sobrang init pa. Bukod dun, sobrang init. Eh talaga naman. Mapapawaw ka talaga sa init. Kaya payo ko lang mga idol, kapag ganyan sobrang init, huwag natin kakalimutan uminom ng tubig. Siyempre, panglaban natin yan. Lalong-lalo na sa mga high blood dyan. Baka mamaya kung ano nang mangyari sa atin. Kaya dapat mag-iingat tayo palagi. Tsaka pagka gantong sobrang init, huwag natin kakalimutan mag-exercise araw-araw. Huwag natin kakalimutan magpapawis para naman yung katawan natin, ilalabas natin yung mga toxic sa katawan natin. Para maging healthy tayo palagi. Kaya ayun nga mga idol, hindi ko na papatagalin to. Ito nga palang pinadeliver namin kalakal, eh, umabot nga pala siya ng mahigit 4 na tonelada. Ganun karami ang metal namin na naipon sa loob lamang ng 2 buwan yan. Medyo tiis-tiis nga lang, syempre kahit papaano kailangan nating kumita. Kahit pa konti-konting kita lang, okay na yan. Ang importante meron kaysa naman wala. Ang hirap kaya tumambay sa bahay ngayon. Ang sakit sa likod nung lagi ka nakahiga. Kaya kailangan lagi kang papawis. Kaya yun nga mga idol, maraming salamat nga pala sa panonood nyo. At maraming salamat na rin sa mga mag-share ng video ko. Salamat sa suporta nyong lahat. Sa uulitin, hanggang dito na lang ang video ko. Medyo hindi ko na ito tatagalan. Maraming maraming salamat po. Pakishare naman po ng video na to. Maraming salamat.